Hi guys! Welcome back to my channel. So ngayon guys ay matagal ako hindi nakapag-upload. Kaya ngayon, ang bubuin ko ngayon sa inyo guys ay ano, yung Fox Costume Girl. Ganun. Ito ang kanyang pambaba. Kung nakikita niyo man. Pagpasensya niyo na aking kuko kasi hindi siya masyadong maganda. Pagpasensya niyo na yung background. And then, ito yung kanyang torso. Ayan. Ang gamit kong cellphone ngayon ay Xiaomi. Redmi Xiaomi. Ito ang kanyang, ay, bago muna pala to. Kailangan muna natin ng kanyang buntot. Focus. Focus. Patayo na lang para agresibo. Lagay natin tong torso. Ay! Bumaba yan. Wait lang guys ha. Ayan. Original Lego po siya. Hindi po siya local or something. Nakikita niyo naman po sa ano. May gasgas lang dito pero original yan be oh. Makikita mo. Basta. Ay! Diyos ko. Ano ba itong lawa ng Lego? Ayan. Tapos, ito ang kanyang hair, headpiece. Merong dalawang kineme. Merong, ayan, may dalawang may. Dito tayo sa parang gutom. Ayan. Putik naman yan. Ayaw maayos. Ano ba yan? Diyos ko naman kasing gawaan. <laughs> Kaumay. Pasok mong ganyan. Yawa, hindi mapasok ito. Ayan yung kanyang itsura pag nakabit na yung torso. Di ba ang ganda? Kasi original yan guys. Ito ang kanyang headpiece na kung saan ay magbubuo sa kanya bilang isang fox. Fox to ha, hindi to basta-basta M M. Yan, di ba ang ganda? Yan, ito siya guys. Tapos may kasama siyang, alam niyo yung sako, ganun. Pero basta nawala lang siya, pero andyan siya. Nawala pa rin. Ito yung kanyang accessories na chicken. Kasi nga fox, diba? Kaya kailangan niya kumain ng chicken. Diyos ko, haba ng video, umabot ng two minutes. Yan guys. Dito nagtatapos ang ating video. Bye!